Pag nakastop, nawawala ang lamig ng aircon. Ito yung tanong ni Pops Eduardo, no? Well, there's two possible issue, no? If nai-experience ninyo yung scenario na pag kayo ay nakahinto or kayo ay nasa traffic, eh lumalamlam yung lamig ng inyong aircon. Well, number one na pwede nyong i-check dyan is yung inyong radiator motor o yung auxiliary fan motor. Ito yung fan na nandun sa inyong radiator, no? There's a big possibility na mahina na yung takbo niyan or pwedeng nagwiwiggle. Okay, so kung sakali mang nakita nyo nagwiwiggle or mahina na yung takbo, mas okay na ipacheck na ninyo yan sa mga trusted na repair shop ninyo para ma-evaluate mabuti kung ano yung dapat gawin. Isang tips ko dyan, kung sakali man na mabagal yung takbo, kuha kayo ng tools, then pukpukin ninyo yung motor. Pag bumilis yung takbo, yan, posible may sira lang sa carbon brush yan. Pero mas okay pa rin palitan ninyo yung buong motor. Okay. Number 2 reason, pag nawawala ang lamig pag nakastop is kulang sa freon. Well, dito, kailangan nyo talagang dalhin yan sa mga aircon shop at pwede nyo namang itry na kargahan muna ng freon. At pag lumamig na, well yun, okay na yun. Pero syempre, may reason yan kung bakit nawawala yung freon o bakit naglulos ng freon yan. So, mas maganda, ipacheck mo na rin kung may leak. Okay, kung sakaling may leak, eh, ipagawa nyo na. So, yun lang naman yung dalawang possible reason. Actually, marami pang possible reason, ano, sa mga ganyang scenario. Pero that's the two common reason kung bakit nawawala ang lamig ng aircon pag naka-stop ang sasakyan. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press subscribe button sa baba. At sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.